Magandang umaga. Update ko lang itong mga motor namin. Ayan, ito yung unang pundar since two thousand twelve. Ayan, ayan. Mga sample ng trabaho para malaman kung gaano katibay yan. Lahat ng ginagawa ko, in-experiment ko yan. Tapos ito naman yung sumunod na motor na pundar namin. Yan. Rusi Rango. Yung una, Rusi T C one two five. Ito naman Rusi Rango one fifty. Yan, service ng mga anak sa pag-aaral. Yan. Para masubok kung gaano katibay. Yan, proven tested na. seventy-two spokes tubeless. Uh, tapos ito naman yung A D B namin. Namin kako na dahil bayad na ito, tatlong taon. Yan. two thousand twenty-one. Yan. Powder coat all black. Yan, laki ng gulong na nilagay namin. Tapos ang rim niyan four point five by twelve. Tapos ang gulong one forty seventy by twelve. Yung harap naman three point zero by thirteen. Tapos ang gulong na nilagay namin is one thirty seventy thirteen. Yan. A D B one fifty twenty twenty-one. Tatlong taon na bayad na yan. Kasi ito naman yung isa, Rusi Flash. Naka wide rim din siya. three point five ang rim naman nito. Ang gulong is one hundred over eighty sa likod. Tapos yung harap naman two point five. Ang gulong is ninety eighty. Yan. ninety eighty yung gulong. Yan. Ito naman yung sa P C X. Gagawa rin ako ng nakarayos nito. seventy-two spokes tubeless din. Yan, ang mga unti-unting napupundar. Gusto kong makapundar ng iba't ibang klaseng motor pa. Yan, para may pinagsusukatan. Yan, magandang umaga. Good morning, J T R. Good morning, good morning. God bless sa ating lahat. Ingat-ingat sa mga biyahe. Malapit na naman ang holiday. Okay, thank you, thank you.